Magandang araw, mga ka-nature. Andito tayo ngayon, no, upang magbigay ng maikling tips para sa mga nagmamaneho o nagbabalak pa na magmaneho, mga ka-nature. Itong tips natin ngayong araw, mga ka-nature, regarding naman sa parts ng ating sasakyan, ano? Makikita po natin, nandito tayo ngayon sa loob ng ating sasakyan kung saan papakita natin sa inyo yung tips na maliit lang, konti lang to. Karamihan sa atin hindi pa alam ito, or yung iba alam na, no? Pero yung ako, as a experience, matagal na akong nagmamaneho. Ngayon ko lang nalaman pa itong tips na to, no? Papakita ko yung video na to, no? At ito, mga ka-nature.
Ito, mga ka-nature, makikita po ninyo sa ating harapan, mayroong tinatawag na odometer ng sasakyan, ano? Mayroong makikita mo dyan kung empty ba yung ating tawag nito, gasolina, no? Papakita po natin. Ayan, mga ka-nature, makikita nyo sa video yan, may nakasembol na fuel, no? Sa fuel natin. Pinapakita natin ngayon kung alin ba o saan ba yung ng sasakyan, yung kung saan ka i-open mo yung halimbawa ikaw yung nagpapagas, no? Makikita po natin. Ito lang pala yung palatandaan, mga ka-nature, no? Makikita mo yung arrow na yan. Ayan, yung maliit na arrow na yan. Yan pala yung kung saan nasa left side yung ating buksanan ng gas, no? Kaya yan.
Ito, mga ka-nature, ito bandang kaliwa. Ayan, mga ka-nature.
Mga ka-nature, papakita natin sa inyo yung halimbawa, ikaw ay bago pang nagmamaneho, hindi mo talaga alam kung left or right yung bubuksan mo na or saan ka papasok, no? Saan ka papasok sa gasolina.
Yan po, iulitin ko po. Yung left side na arrow, yan po yung <clears throat> kung saan ka magbubukas kung ikaw ay nagpapagas, no? Kaya kung ikaw ay alam mo na, so madali mo na lang, no? Hindi ka na, yung gasoline boy, hindi na iikot para lang mahirapan yung kung saan nakalagay yung bukasanan ng pagpatubel, ano. Maraming maraming salamat, mga ka-nature, no? Sana ay may natutunan kayo sa aking kunting tips tungkol sa parte ng sasakyan, ano. Magandang magandang araw, mga ka-nature.